Laot na ang karamihan sa mga mangingisda sa Tondaligan Beach dahil sa gumagandang panahon. Isang grupo ni Heron de Vera para sa mga nangisda ngayong araw matapos ang pagkahinto nila ng ilang linggo dahil sa mga bagyo tuloy-tuloy na ulan dala ng habagat sa nakalipas na araw. Ayon dito na nasa apat na kilo na hasa-hasa at alimasag at isang kilong alupihang dagat ang kanilang nakuha. Agad naman nila itong naibenta kung saan nakakasapat naman para sa kanilang nakonsumong gasolina at pambili ng kanilang pangangailangan. Papalipasin naman anila kung madami ang magiging huli ng iba pa nilang kasamahan upang kung sakali ay makabalik silang, ngunit kung wala naman ay baka bukas na sila makabalik. Saad nito na binibigyan naman nila ng prioridad ang kanilang kaligtasan habang nasa laot kung saan ay kanilang masusing tinitingnan ang mga parte ng kanilang bangka para hindi magkaproblema sa dagat. Samantala, wala naman nang nakataas na gale warning sa lalawigan, ngunit inaabisuhan pa rin ang lahat ng mga mangingisda sa mapanganib na paglalayag dulot ng pabago-bagong kondisyon ng panahon. Inaasahan kasi ngayong araw ang katamtaman hanggang sa malalakas na alon na maaaring umabot sa three point four meters.
Ayun, yung tiyaga-tiyaga lang yung paglalaot po namin kahit may konti rin huli para may para sa pamilya. Uh, minsan wala. Tiyaga lang hanggang sa mayroon. Tapos yung palalaot naman po namin, eh, sinisecure po namin yung mga bangka namin bago po malaot. Kung aandar ba yung makina at o nasa kondisyon bago po malaot para hindi tayo masiraan sa laot at hindi natin maano yung mga disgrasya na mangyari, pwedeng mangyari at ayusin natin yung mga bangka natin na hindi natin pwedeng palaot kung may sira.
Ilan kilo yung nakuha nyo ngayong araw?
Ah, apat na kilo lang po yung nakuha po ng grupo namin at saka isang kilong ano lang, yung parang alupihang dagat. Yun lang po sir, yung nakuha namin. Tiyaga lang.
Ano yung mga nakuhang isda, sir, na?
Ah, hasa-hasa, tapos yung mga ano po, yung alupihan, alimasag, ganun yung nahuhuli po namin.
Yes, sir. At dito, sir, nabenta nyo na ba o kakainin nyo lang ito?
Ah, na, ano na may may kumukuha po sa amin, may bigaton na kumukuha, nag-aangkat. Kinukuha niya na, tapos siya nang bahala magbenta, kinukuha niya kung magkano yung presyo.
Yes. Sir, bawi ba yung gasolina nyo ngayong araw?
Oh, bawi rin.
Ngayon, sir, maalon ba sa karagatan at anong oras kayo nagpalaot kanina?
Ah, medyo tahimik po yung dagat po ngayon at saka na marami na palaot ngayon. Halos lahat ng bangka dito nakapalaot.
So, inaasahan nyo, ma- magpapalaot pa rin po ba kayo mamaya?
Oh, mga madaling araw na lang na naman ulit. Saka babalik.
Pero mamaya, iwan lang kung ano yung makuha ng mga kasama namin. Kung marami, makakabalik. O wala, hindi na babalik. Kailangan po natin sa kapwa natin na mabangka, kailangan i-secure niyo po natin yung mga bangka natin na bago pumalaot, ayusin po natin yung mga kailangan ayusin at i-prepare po natin yung makina na kondisyon. Hindi pwede natin yung ilalaot yung bangka na yung makina is may balagbag-balagbag na under at kailangan dapat pulido yung under para hindi tayo masiraan sa laot at hindi tayo maano ng disgrasya.
Para sa programang Bombo Anay Big Time Patrol numero five, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. BastaRadyoBOMBO!